Paano ba ako mag-Tagalog? <laughs> Ang ganito. <laughs> Paano yung accent ko sa Tagalog? Ang kuan naman, ang Tagalog ko po ay parang bato or kidlat na <laughs> parang laging galit. Malalaman mo talaga yung parang Bisaya accent ng Tagalog kasi ganito, oh. Ganito ako talaga mag-istorya, mag-usap. At saka nawawala pa paminsan-minsan. Hindi ko na, kasi noon, tinatry ko na pagandahan yung Tagalog ko, yung parang malumayin, parang ma-sweet, malumanay. Pero ngayon, parang nagustuhan ko na yung accent ko. So mga Bisaya dyan, huwag kayong mahiya sa accent nyo. Kasi maganda. Sa akin, music to my ears na yung Bisaya accent ko kahit ang tigas, parang ang tigas, parang tigas ng bato. So, sa mga Bisaya dyan, huwag kayong mahiya. Ipagmalaki nyo yan. Kasi yung ibang Bisaya, pinapagandahan talaga nila, pero ang kita naman, ang rinig naman talaga na Bisaya. <laughs> Ako, proud po ako na ang tigas ng Bisaya ko, ang tigas ng Tagalog ko po. Walang dapat ikahiya <laughs> dyan. Talaga. Pag nagsasalita ako sa Tagalog or something, sabi ko, pag Bisaya na lang, bi, sinasabi ko, "Magbisaya ka na lang, bi, <laughs> para madali." Kasi nanonosebleed din ako pag nagtatagalog talaga. <laughs> Yun lang. Share ko lang.